Bebang! Nasaan ka na? Tulungan mo ako! Sana okay pa si Rafael ang diwata. Kailangan kong dalhin tong gamot niya. Bebang! Saan ka pupunta? Mukhang nagmamadali ka ha. Iska, may sasabihin ako sa'yo. Dali! Ano yon? Huwag kang maingay ah. Sikreto lang to. May nakita akong diwata dun sa may garden. Ha? Diwata? Totoo ba yun, Bebang? Oo, kaso may sugat siya. Kaya samahan mo ko, Iska, para magamot natin siya. Sige, gusto ko rin siyang makita. <laughs> Bilisan mo! Ay aba, si Iska at si Bebang, mukhang may sikreto sila. Susundan ko nga para malaman ko. Oh no! Bebang! Nanghina na ako! Wala na akong lakas! Tulungan mo ko! Rafaela, nandito na ako! Okay ka lang ba? Masakit yung katawan ko, Bebang! Dahil sa sugat ko! Huwag kang mag-alala, Rafaela ang diwata! May dala na akong gamot! Ito ho! Bebang! Totoo nga! May diwata sa garden! Sabi ko sa'yo, Iska eh, siya si Rafaela, diwata ng mga nuno sa punso. Hello, Rafaela! Ako pala si Iska, kaibigan ni Bebang. Kinagagalak kitang makilala, Iska. Ako din, masaya akong nakilala kita. Dito nagpunta sila, Bebang, sa may garden. Sisilipin ko nga sila. Ang sakit na nasugat ko! Lumalala na! Ano yun? May diwata silang kasama! Totoo ba yan? Rafaela, akin na yung mga sugat mo. Gagamutin ko na. Ito, Bebang. Aray ko! Ang hapde! Ano nilalagay mo, Bebang? Bakit lalong sumasakit? Huwag kang matakot. Alkohol lang to, ho. Mabilis tong magpalunas sa mga sugat. Ibang paraan yung paggagamot sa inyo, Bebang. Sa amin, magic dash lang. Siyempre, may mga magic kayo eh. Kaming mga tao, wala. Kaya gamot yung gamot namin. <laughs> Relax ka lang, Rafaela. Gagaling din yung sugat mo. Magtiwala ka lang kay Bebang. Ang bait niyo palang mga tao. Akala ko, ang sasama-sama niyo. Buti na lang nakita ko ni Bebang. Tinulungan niya ako. Ang turo kasi sa akin ni nanay, kaaway man o kaibigan, tutulungan kapag may nangangailangan. Hmm? Kunyari lang naman niya si Bebang eh. Ako nga, kaaway niya eh. Pinakain niya ng Graham na may kalamansi. Last na to, Rafaela. Didiktan ko lang ng Band-Aid yung sugat mo.
Wow! Ayan! Okay na! Gagaling na yan sugat mo, Rafaela! <laughs> Ang galing mo, Bebang! Pwede ka na maging doktor! <laughs> Thank you, Bebang! Mabuti kang tao! Utang na loob ko yung pagtulong mo sa akin! Wala yun, Rafaela! Ang isipin mo, magpagaling ka! Sana makita ko na yung magic wand ko para mabilis na akong gumaling at mabigyan ko rin kayo ng gantimpala. Nasaan ba kasing magic wand mo, Rafaela? Bakit hindi mo dala? Nawawala siya eh. Hindi ko makita. Yari, baka makita pa ng iba. Gamitin pa sa masama. Ano? Nawawala yung magic wand ng diwata? Hahanapin ko yun para magka-magic ako. <laughs> Nasaan kaya yun? Hello guys! Ako si Rafaela. Gusto nyo ba akong maging kaibigan? Kahit diwata ako, mag-comment lang kayo para sa part three. Bye-bye!